What's up, what's up mga kachismoso? Saan ang punta natin ngayon? So, meron tayong magandang pupuntahan. Una na ako, Matini.
Ibang iba ka talaga.
May pupuntahan ako, Bungo Bridge.
seventy-five K followers ka na, Martin.
<laughs> Thank you, brother. <laughs> So, yun na nga, si Matini. Shoutout sa'yo, pare. So, pupunta ako ng Bungo Bridge, guys. Mga kachismoso. Napakaganda dito. Kala mo pumunta ka kung saan. <laughs> So, didiretsuhin natin to. Kala, actually, under siya ng Calamba, pero dito ako dadaan sa Santo Tomas. Kasi medyo malayo kung iikot pa ako sa baba. So, patagaytay ako din, baba ng Santa Rosa. So, mamaya, tingnan natin. Hey! So, dito ako sa Las Palmas Village. Uh, yun yung pinakahuli ko nakita. So, pumunta ako sa tulay na to. Hey! Saan ba tayo? I love Batangas. So, Batangas pa rin to, no? Alright. So, ang, plan ang plano ko talaga originally is magtalisay Road. Akyat ako ng Tagaytay via Talisay Road. And then, uwi, baba na Santa Rosa, pauwi sa Muntinlupa. Since nakita ko itong daan na to, eto muna, sunod na yung Talisay Road. <laughs> Hey! May nakalagay doon na signboard, Talisay. Siguro nga patalisay nga siguro to. So, sinasabi dito sa mapa, Boybis Anjox. Silo, liliko ako ng kanan. Alright. So, dito sa may Boybis Anjox, Haraya Lomi. So, yun yung mga ano, mga palatandaan. <laughs> So, first time ko dito, hindi ko alam. Alright. Ganda dito, bukid oh. So, ang liit ng daan dito, no? Kung makikita nyo, ito lang, ayan, pus puro, ayan, maisan, eh, taniman, yan, bukid. Hey! Nakakatuwa naman, meron palang mga ganito dito sa Calamba. So, I think Calamba na nga ito eh. So, tignan nyo yung dinadaanan natin. Ito talaga. <laughs> Maano, ano ba, mais? Maisan. Nakatakot dito sa gabi sigurado. Tignan mo yung daan, oh. Ang ganda. Hey, ang ganda ng outline. Yung ano sa dulo.
So kung nakikita niyo yan, doon tayo pupunta. Ayun ang Tagaytay. Remote area na to eh, oh. Hey. So nag-uumpisa na tayo sa paakyat. Ayan, medyo matarik na dito. May mga bato. Ayan, may mga bato sa kalsada. Mm, kayang-kaya ni A D B yan. Alright. <laughs> Para tuloy akong bata. So ang tarik na nga nito guys, ano. Ayan, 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 ayan. Hey. Hey. Uy, ang ganda ng view sa baba. Bro. Damn. Ganda. Ganda ng view sa baba, oh. Alright. Dito tayo sa Cafe de Marites. Ganda. So, alis na tayo ulit. So, I think malapit na tayo kasi eto na yung ano. Ayan, ah, mga bundok. Alright. Okay. So, buhangin dito. Ayan, mga alikabok. Ubos na yung bundok, oh. three minutes. Within three minutes, nandun na tayo. So, first time ko talaga makapunta dito, no? Na-curious lang ako. Medyo kinakabahan ako, syempre, nakakatakot. Hindi natin kilala yung mga taga dito. Kahit ba sabihin natin Pilipinas pa rin ito. Pero ang habol natin dito yung view, yung ganda ng daan. Syempre, yung adventure. Hey, so last two minutes. So we're in, ano na to eh, ah, located na to sa Calamba. Pero from Santo Tomas tayo nag-umpisa, ano? Calamba, Santo Tomas, then Calamba ulit. One minute. So, saan dito? Which one? Baba. Ito. Ah. Astig. <laughs> Astig. <laughs> Hey. Katakot naman dito. Hey. <laughs> Uy, ang ganda. Hala. Oh, man. <laughs> Shit. Pakaganda, mainit lang. Woo! <laughs> Grabe. Ah.
Uy, baka oh. <laughs> Wow, ganda naman dito. Ay, alright. Shit, ang ganda. Damuho. Alright. So tingnan niyo yung mga ano dito. Ayan oh. Oh shit, ang ganda. Grabe. First time. <laughs> Ooh. Oh, may mga naliligo dun. Wow. Ayun oh, kakita nyo. Alright, astig. Ah, palipad tayo, palipad tayo. So, ayan na, tara. Let's go. So, naikot na natin yung <laughs> Mabato Bridge. Sobrang ganda dito. Grabe kung makikita nyo aerial. Grabe talaga. Nakaka-enjoy, damn. So, eto dito ay mabuhangin, ano, kung kita nyo, no. Alright. So, dito tayo dadaan. Saan tayo papunta?
Alright. Ah, buka ang alikabok ng daan. Ayan. Ano yun, kahit anong motor natin. Alright. Tumataas tayo. Ay. Grabe, ang ganda. Shit. Wala akong masabi. Hindi kapag first time, ano. Dito na tayo sa concrete na daan. So, mababasa nyo, Barangay Mabato, Calamba City. Alright. <laughs> Stig. So, medyo mataas na to, no? Medyo matarik na yung daanan natin. Papunta ng Tagaytay. So, ayan na. Alright. So, kung makikita nyo yung daan, ang tarik na. Hey, grabe. Ano? Ang tarik. Oh. Damn. Grabe, ingat kayo dito. <laughs> Alright. So, I think this is it. <sighs> Grabe. <laughs> Ah. Bababa ko na to.
So ayun na. Hey. So nandito na ako sa Patagaytay na to guys, ano. So hanggang dito na lang siguro ako. So magpapalipad na lang ako ng isang beses sa may taas. Then tapos na. So yun lang, dinaanan ko yung daan ng Mabato, Barangay Mabato. Tapos yung Bungo Bridge. Ang ganda dito guys. So na-enjoy ko naman. Saya, nakaka- <laughs> nakakatuwa. Ayan oh, kita mo yung ano, yung overview. Eh. So ito yung daan ko. Ayan. Hindi ko alam kung saan ako lalabas nito. Alright. So dire-diretso lang. Grabe. El Shaddai. Oh! Ganda. Damn. So ang ganda dito sa nadaanan ko. <laughs> Nakikita nyo. Eh, sa kaya labas ko nito? Grabe naman. Grabe naman po yun. Ganda. Kung makikita nyo yung dinadaanan ko, talaga dati siyang maliit na daan. Tapos mga unfinished roads. At may mga anuhan pa ng mga poste dati dito. Ah. Feeling ko ito yung sa may ano eh, Pa-Marcos Mansion eh. So nandito na tayo sa Tagaytay, no? Tagaytay na to, alam ko. Oh, mataas na tayo. Oh, eto nga yun. <laughs> Dap Dap East. I love Dap Dap East. Okay, yun pala yun. So dito sa baba yung Pa-Marcos Mansions. Ayan. So saan ako dadaan?
So dito na ako dadaan guys, ano. Pa Marcos Mansion, papunta ng pababa na. Pa Tagaytay. Ay no, pa Muntinlupa. Alright. Uh, kung makikita mo, ayan, lawak, di ba? So dito rin yung pa Woodside, yung pinagswimingan namin noong nakaraan. So kitang kita mo yung baba talaga. Ay. So guys, dito ko na tatapusin yung aking mini adventure. So may natutunan akong daan. <laughs> So nakakatuwa lang. <laughs> May natuklasan tayo. So see ya guys, maraming maraming salamat sa panonood. Eh, may ganun palang daan doon. Sobra. Shit.